Hello guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. In today's vlog guys, meron tayong iriripat. Galing ito sa Thailand guys. Ito yung mga gymno. Ayan. Konti lang ito guys na na-mine ko.
Lalagay ko na lang sa taas guys yung Facebook page nila.
Kung gusto nyong mag-order, mag-inquire na lang kayo guys sa page nila. Kontakin nyo na lang sila, i-message, ganun. Kung gusto nyong mag-order. Nagpo-post din sila guys. Magaganda guys. Ito, tignan nyo. Ang ganda ng kulay niya. Oh, ayan. Ang ganda nila. Ito pa oh. Green and yellow combination. Hindi na rin masama guys. Oh, malaki siya. Ayan. So guys, ito sila oh. Ayan, ganyan sila. Guys, pasensya na hindi ako nakapag-update nitong mga nakaraang linggo.
Busy lang guys at marami akong inasikaso. So start na natin guys.
Nagready na rin ako guys ng mga pots dito.
Sabi ko lang ito guys. Nagready na rin pala ako guys dito ng potting mix ko, yung DIY ko para sa mga succulents. Ganun din ang ilalagay ko. May pumice, mayroong coco peat, vermicast, at fresh rice hull. Ito rin guys yung mga ginamit ko doon sa mga una kong gymnong iniripat. Tapos nating maitanim guys, lalagyan natin sa ibabaw ng lava rock. Gantong size yung ginamit ko guys, SX. Ayan. Ganito rin yung mga ginamit ko doon sa unang iniripat natin. So ito yung gagamitin nating pots guys. Ayan, nilagyan ko na rin ng mesh tape guys. Yan, malalaki kasi yung butas niya sa ilalim, kaya nilagyan ko siya ng mesh tape. Itong pots na to guys, sakto lang yung gymno. Try natin guys kung gaano siya kalaki. Hindi siya maliit, hindi siya malaki para sa gymno. Tingnan nyo guys, oh, sakto lang siya. Ayan. Diba? Saktong-sakto lang siya. Meron pala akong isang green na gagamitin guys. Ito. Yan, kasi kulang yung white na pots na gagamitin natin. So, ito yung gagamitin kong isa. Isa lang din naman. Yan, may mga butas din naman. Pero hindi ko na ito lalagyan ng mesh tape guys. Ayan, kasi medyo maliliit lang din naman yung butas niya. Guys, start na nating magripat. So, samahan ninyo ako. Ayan, ganito lang naman ako magripat guys eh. Ayan. So guys, lilinisan ko lang to. Hindi ko na siya masyadong tatanggalan ng roots guys. Kasi healthy naman yung roots niya guys. So ayan. Hindi natin masyadong pupunuin yung potting mix niya guys. Kasi lalagyan pa natin yan ng lava rock sa pinaka-top niya. So dadagdagan ko lang unti para maibaon yung roots niya. So dapat guys, ganito lang siya. Yan. Hindi siya masyadong puno dahil lalagyan pa natin siya ng lava rock sa pinaka-top niya guys para maganda siyang tignan. So ganito dapat guys. Ayan.
Ganda, 'di ba? May topping siyang ganyan. Para pag diniligan, hindi lalabas yung pinaka potting mix niya, yung lava rock na yan. So guys, itatabi ko lang ito at gagawin na rin natin yung iba. So guys, iriripat ko muna sila lahat bago ko lagyan ng lava rock sa pinaka-top niya. So ayan na guys, tapos na natin silang iripat. Ngayon naman lalagyan natin sila ng lava rock sa pinaka-top nila. So ayan, start na natin. So ayan guys, isa na lang at matatapos natin. Lilinisan ko lang itong lamesa guys at babalikan ko kayo. So ayan na nga guys, natapos na natin. Ito na sila, ito na yung mga niripat natin. So ayan, di ba guys, kagandang tignan kapag meron siya lava rock sa pinaka top niya. So guys, dito natin siya ilalagay. Ayan. So i-arrange natin siya dito guys. So guys, hindi siya nagkasya lahat dito. Ayan, pag nilagay kasi natin yan dyan is malalaglag siya. So guys, ito aayusin ko at yung iba dito natin na lang ilalagay. So ayan na sila guys, nilagay ko na yung iba dyan, tapos ito yung iba. Yan guys, ang gusto kong mangyari. Yan, gymno, tapos mga cactus dito. Ayan, ganyan. Tapos doon yung mga graft ko na ilalagay. Yung mga cactus guys, hindi pa yan ayos. Yan, kulang pa yan. So dadagdagan natin yan kapag meron na tayong extra. Yan. So guys, yan na po sila lahat. Yan na yung mga niripat natin. Ayan yung mga cactus. Ayan, kung bet na bet nyo po ang mag-alaga ng houseplant, cactus, and succulents na katulad ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Click mo na din yung notification bell para palagi kang updated sa mga susunod ko pang vlog. So guys, thanks for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!